Mga kares, mainit na umaga. So nakapatong na tayo ng dalawang patong sa ginagawa nating pozonegro. So nakahalo na naman kami, mga kares, mag-aalas 9 na naman. So konting kaalaman lang sa paggawa ng pozonegro. So ito muna yung iba-vlog ko, mga kares, para magtuloy-tuloy lang yung ating channel sa YouTube. So ito yung nagawa namin, mga kares. Nakadalawang patong na ako. So ayan, mga kares. Bali, lalagyan ko siya ng division sa gitna na tatlong patong lang. So hindi ko na siya itutuloy sa taas. So naglagay ako ng tatlong patong para hindi naman siya hindi ka mag-alalang matitibag yung ating inasintadahan. So panigurado lang. So lalagyan ko siya ng division na tatlong patong lang. Parang pinaka-lock, mga kares. So gumamit ako ng 10 mm kaya matibay din ito. So kada tatlong patong, maglalagay ako ng paikot na 10 mm din. So yung taas nito, mga kares, mga walong hollow block. Yan. So yung pito, yung pangwalo, ano siya? Kumbaga nakapaibabaw na. So kada tatlong sulok, naglagay ako ng tatlo. So pwede naman na ilagay sa sentro yung pinakabakal. So ako nilagay ko na lang siya ng, hindi ko siya sinentro para hindi ako mahirapan mag-asinta, mga kares. So yung iba nilalagay nila sa pinakasentrong sulok na yun. So pwede naman yan, mga kares. Isa sa gitna. So yan. So kada tatlong patong, maglalagay na tayo ng pahiga na bakal. So yan lang yung konting idea sa paggawa ng pozonegro, mga kares. So pang-aso to, ulitin ko, pang-aso. Pozonegro ng aso. So direkta kasi dito yung tubig tsaka yung ipot ng aso. So yan muna, mga kares, trabaho muna tayo.
So ayan mga kares, kung mapapansin nyo, may awang siya, kabilaan. Dahil magpapatong tayo sa gitna ng tatlong patong, mga kares, yung panglas, ipapakain natin dito. So ito yung magsisilbing lock niya. Dahil pozonegro lang ito ng aso, maglalagay lang tayo ng tatlong patong, pinakalak. Pero kung pozonegro ng tao ito mga kares, pitong patong, kung walo yung patong nito, so pitong patong din yung, o walong patong din. Tsaka tayo maglalagay ng pinaka overflowing niya sa tubig. O, dahil kulungan, pozonegro ito ng aso, tatlong patong lang yung gagawin ko mga kares. Dahil dito na kasi pupunta yung mga tubig, halo-halo na dyan. Dahil hindi pwedeng pakalat-kalat yung paglilinisan sa kulungan ng aso dahil babaho mga kares. Kaya dito siya pupunta lahat ng tubig, mga ipot, yan, ihi. Hindi kagaya ng sa pozonegro ng tao, kaya hindi mo pwedeng i-rekta dito yung tubig kasi mapupuno agad. So sa pagtao yung gagawa mo na pozonegro, na kaya kumbaga gagawa ka na lang ng lagusan papunta sa mga drainage, ganyan. Hindi mo siya pwedeng i-rekta dito. Kaya nga ganun ang sabi ko mga kares, pa pozonegro to ng aso, dito na yung tubig ng pag nagligo sila, dito na didiretso. So ayan. Kaya ganito yung style niya. So pag nasintadaan ko itong gitna mga kares, magbabakal na tayo ng paikot, pahiga. Tapos mag-asinta na naman tayo ng tatlong patong, tapos magbabakal na naman tayo. Yun po yung pinaka-sentro niya. So ayan. Konting kaalaman lang kay Kuya R.S nyo, mga kares.
Ano naman? So, ganyan lang mga kares, bakalan natin kada tatlong patong. So, mag-aasinta na naman tayo ng tatlong patong at babakalan naman natin para maiwasan yung pagtibag o sa Ilocano, malbog. So, ayan muna, mga kares, patungan muna natin ng tatlong patong. So ayan muna, papatong muna tayo ng tatlong patong.
20 minutes later.
So yun mga kares, nabakalan na naman natin ang pahiga. So naka-anim na patong na tayo. So kada tatlong patong, nagbabakal tayo. Ayan. So 10 mm ito, kaya matibay din. So mag-aasinta pa tayo ng dalawang patong. Tsaka natin na islaban to o buhusan. So asintadaan na natin.
So ayan mga kares, isang patong lang at iislaban na natin to. Bubuhusan na natin. So isang patong pa. So doon na ako sa taas magpapatong ng isa pa. So akit muna tayo.
So yan mga kares, popormahan na namin at bubuhusan na natin.
So ayan mga kares, bago ko to lalagyan ng porma para mabuhusan. Yung mga dugtungan eh papahidan ko mga kares. So pwede naman na mas maganda sana kung papalitadahan mga kares. Papalitadahan natin siya, mas maganda pa. So ako yung mga dugtungan na lang ang tatapalan ko, yung mga dugtungan ng mga hollow block. So nasa sa inyo na kung papalitadahan nyo, pero mas maganda sana kung palitada. So para mabuhusan lang namin to mga kares na agad, yung mga dugtungan na lang ang tatapalan ko. Pwede naman. Kumbaga yung kagaya nito. Yan lang po yung tapalan ko mga kares, yung mga dugtungan. So ayan, tapalan ko muna mga kares bago ko pormahan.
20 minutes later.
Mga kares, napormahan na. So nakahalo na din kami. So yung ginamit kong kahoy dito mga kares, sa mga pinagputulan sa mga puno. Yan. So yan. So nagkaltas lang tayo sa inasintada nating hollow block. Yan, para pumantay itong yerong to dito sa inasinta nating hollow block. So ayan. So ayan yung technique. Para pag binuhusan mo, pantay po ito. So itong ginamit namin sa side, hollow block na lang para pag medyo matuyo na, tanggalin na to. So 10 mm itong ginamit ko mga kares, at lumang makapal na mga yero. So mga lumang yero to na makapal. So yung luwang nito mga kares sa 6 feet at 7 feet yung haba.
So bubuhusan na namin. So hanggang dito muna, mga kares. So hanggang dito muna, mga kares, bubuhusan na namin to. So yung taas nito, mga 4. Para siguradong matibay. So abangan nyo na lang bukas, mga kares, nile-layout ko na yung kulungan nila. So maluwang, mga kares, 30 feet ang haba. So ang bawat kulungan na 5 feet. So mahaba tong gagawin kong kulungan, mga kares, mga anim na kulungan ito. So yung haba niya, 10 feet by 5 feet. So hanggang dito muna, mga kares, abangan nyo na lang bukas yung susunod na vlog natin. So salamat sa mga nagtsatsaga sa video ko.